Good morning! Good morning! Ayan, harvest time again. Ang lalaki ulit ng ating dahon ng ating mga pechay, oh. Diba? So, magtatanggal ulit tayo para tumubo ulit yung mga dahon niya. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng uulamin ni Johnny. Ayan. Kaka-enjoy naman mag-harvest pag ganito. Ayan. Ayan, diba? So, maganda na rin na hindi natin hina-harvest lahat para hindi masayang. Yung harvest lang natin yung kakainin natin. Ayan. Ayan. So, tama na kaya to? Or harvest pa natin para lumaki yung mga iba. Ayan. Think harvest pa natin yung iba. Lalo na yung malalaki na ang dahon. Ayan. Let me go this side. Ayan. Ayan. Okay na. Wow! I'm so happy naman. Diba? So, okay na to. Marami na yan. Bukas ulit. Ayan. Diba? Ang ating na-harvest.